So yan guys, meron tayo dyan tatlong klaseng materyales: lunchbox, kutsilyo, at saka double-sided. So meron tayong gagawin dyan. Kung meron kayong mga lunchbox, wag na wag po ninyong itatapon. Malaking uh, kapakipakinabang po yan na magagamit po natin. Yan kung nakita po ninyo, pinainit ko ang aking kutsilyo para yan po ang gagawin natin pang butas dyan po sa lunchbox na yan. At para po sa mga nagtitipid at low budget po, hindi na po kailangan na bumili. Alam ko po sa kusina po ninyo, meron kayong mga lunchbox na di nagagamit. Gawin nyo po tulad po ng aking ginagawa. Talaga naman na maganda para to sa lagayan ng ating mga toothbrush. So, meron lang po akong itatanong sa inyo. Uh, kayo po ba ay nag-sterilize ng ating mga toothbrush? So, kung sa mga nag-sterilize po, good job, palakpakan. So, wag niyo po akong ibabas, tatanong lang po ako. So, ang toothbrush po ay talaga naman pong napakarumi. Aminin man po natin o hindi, sadya pong napakarumi ng ating toothbrush. So, kailangan po natin yan na pinag-sterilize. O kahit po nagpapalit tayo ng toothbrush weekly, i-sterilize po natin ang ating toothbrush. At iwasan po natin yung nagkakalingkisan o magkakayapos na sama-sama sa isang lagayan ng ating mga toothbrush. Toothbrush ni nanay, toothbrush ni tatay, ni ate, ni kuya, ni pinsan, ni lolo, ay wag na wag po. Uh, kailangan po natin na i-separate yan. Kasi po, the more na ginagamit po natin yan, di, di po ba yung may mga takip, tinatakpan na agad natin ay basa pa po. So nagmumultiply po yan ang bakterya. Inabot po yan ng millions bakterya dyan po sa toothbrush natin. Kasi nandyan po yung mga, yung mga dumi sa ating uh, gilagid, sa ngipin, yung mga plaque o kung ano pa man yung mga kinakain natin. So nandyan yan sa toothbrush. So kailangan talaga natin na linisin yan. So para po ano, oh, safetyness na rin po para sa sarili natin at sa pamilya po natin. So ito po yung ginagawa ko po para po di magdikit-dikit o maglingkisan ang ating mga toothbrush. So yan po, nakita po ninyo, dinidikit ko na po ang aking D I Y. So nakagawa po ako dyan ng dalawang piraso na lunchbox na paglalagayan ng ating mga toothbrush. Sa mga nakaabot po dito, maraming maraming salamat at sana po ay nakatulong po sa inyo ang video na ito. So maraming maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta po kay Katabang Dave sa ating mga viewers all over the world. Maraming maraming salamat. God bless, mabuhay.